Ha? Yung mga ginagamit mong designers na mga scammer, dudurugin ko kayong lahat sa korte ng Amerika. Dito tayo magbabanggaan. Magdemanda ka hanggang bukas na lang, di ba sabi ko, dito sa PDEA, ano na to? Yung record na si Kuting, at dapat siya ay what? Dapat siya ay dadamputin, i-raid. Pero inarbor ninyo nung panahon ni Noynoy. Yan, gusto nyo, di ba? Ikaw, Lasso, alpotero kang gago ka. You file a case against me. Ngayon na, ngayon, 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 wag yun ang patagalin. To prove to the world that Maharlika is fake news o fake ang hinahawakan nating dokumento. Doon ko lang sa korte mapapatunayan. Indeed, the document is genuine. Para magkaalaman na, para sabihin nyo sa taong bayan, ipakulong nyo ako. Putang ina nyo, lahat ng power nasa inyo. File a case against me. Di ba gusto niyo ako makulong? Nag-i-edit kayo ng mga picture, Maharlika nakulong. <laughs> O, di ba? Yan lang ang kaya niyong gawin to destroy me in the social media. But you're not gonna win because the truth is in with us, the Filipino people. And sooner, matatapos na lahat ng kababuyan mo, Lisa Bangag, you have to step down. Imee Marcos, you have to talk to your brother. Step down ang kapatid mo dahil Marcos ang binitbit nyo. Itong si Lisa walang mandato. Alam mo na si Lisa ay umu-order ng pulburon. Imee Marcos, alam mo yan. Huwag mo nang patagalin ito, mga palangga. My God. See? Kung gaano ka, hindi na safe ang Pilipinas ngayon. Dahil ang nagpapatakbo sa inyo ay bangag. Ngayon, the ultimate target, the ultimate solution nila is to target me, target us, suppress the mainstream media like SMNI, suppress Badoy, suppress ka Eric, suppress Macanas, suppress tayong lahat. Recently, di ba? Nauna pa itong si Cesar Chavez na mag-post ng statement ng PDEA na ito daw ay fake news ang ating dokumento na kung saan na nakuha natin noong March of 2012. Ngayon, mga palangga, ito, mga hayop pa yan, tubig. Nyeta. Okay. Ngayon, mga palangga, oh, ito yung Cesar Chavez, 'di ba sinabi ko sa inyo? You open your, ito sabi ko, ito na lang ang yaman natin eh. Billions of billions of neurons meron tayo. We don't have billions of money.